Idinaos gabi-gabi sa animnapung mga lugar sa Metro Manila ang proyektong Manila for Christ Harvest twenty twenty-five kung saan mahigit siyam na raang katao ang naihatid sa bautismo. Alamin kung paano nagdulot ng inspirasyon at pagpapala sa buhay ng mga nagsidalo ang balitang may pag-asa ni Myra Jeam Tañedo.
Sa Project Manila for Christ Harvest twenty twenty-five, nagkaisa ang Atlantic Union Conference, North Philippine Union Conference at Central Luzon Conference sa isinagawang joint evangelism na naglalayong higit pang abutin ang mga tao dito sa Metro Manila.
Ang Manila for Christ ay isang aktibidad na ginamit ng Panginoon upang abutin ang humigit kumulang dalawang libong katao sa animnapung mga lugar sa Metro Manila. Ang programang ito ay kaakibat din ng isinasagawang Harvest twenty twenty-five, isang worldwide initiative na inilulunsad ng Seventh-day Adventist Church na maipabalita ang pagmamahal ng Panginoon sa pamamagitan ng Care Group Evangelism.
That no matter where you go in the world, we all have the same beliefs and the same mission. And in the Atlantic Union, we believe God calls us to share in places all around the world. And so we are delighted to be here in Manila serving the people of the Philippines because we believe that the people in the Philippines are God's children. And we want to prepare a place in heaven so that as many of God's children can be in heaven as possible.
Nagpapasalamat po tayo sa pangunguna ng kanilang leaders sa Atlantic Union Conference sapagkat ang pagkakataong ito ay tunay nga naman na nagpasigla at nagbigay buhay muli sa atin pong iglesia at sa ating komunidad sa kung ano ho ang misyon na atin pong ginagampanan. Yan ay upang dalhin ang mabuting balita ng kaligtasan. Maraming maraming salamat po at patuloy po natin idalangin na ang bunga ng kanilang ministeryong ito ay hindi lamang sa ngayon kundi mapanatili sila sa panibagong katotohanan na kanilang tinanggap at lalong higit ay magpatuloy sila sa paglakad kasama ng Panginoon.
Tunay na naranasan ng bawat isa ang pagpapala sa gabi-gabing pag-aaral ng salita ng Panginoon at sa pamamagitan ng ganitong programa, patuloy na naipapaabot ang salita ng Diyos. At bilang resulta, mahigit na siyam na raang tao ang nagdesisyong tumanggap sa Panginoon sa pamamagitan ng bautismo.
Uh, ako po ay napunta dito dahil sa sobrang sama ng loob ko, dahil sa problema sa trabaho. Pumunta po ako dito para sana makipag-inuman sa mga kaibigan ko sa lugar na ito. Pero nang pagdating ko dito, nakita ko na may kumakanta na awiting panlangit. At habang nakikinig ako, hindi na ako naalis sa aking kinatatayuan, kundi nakinig na lang talaga ako. Hanggang napagtanto ko na yung puot ko na naramdaman, nawawala na po. At doon ko napagtanto na matagal na pala talaga akong nahiwalay sa Panginoon. Matagal ko na siyang hinahanap, pero ngayon ko lang siya muli natagpuan.
Hindi ko alam kung ano talagang plano ng Diyos sa buhay ko. Kaya napakaganda po talaga na may gawain ganito. Kasi mabigyan po ang mga tao na narito, magkaroon sila ng malawak na kaunawaan tungkol sa ating Panginoong Diyos na makilala talaga nila ng lubusan.
Ang bawat kwento ay patunay ng kanyang dakilang pag-ibig. Binago ang buhay, binigyan ng pag-asa at pinagpala ng bagong simula.
If it was any message I wanted the people to hear, it would probably be the first message, the missing ingredient. And the reality is the missing ingredient is Jesus for this world. We can't do anything without Jesus. Jesus is the missing piece right now. And our world would be a better place if we had Jesus in our heart. He is coming soon, but he doesn't want to come and leave anyone out. He doesn't want to leave any person that they're left behind. He delays his coming so that no one will perish. And so God's love for mankind is the message uh, that this world needs. And so uh, if there's any message that anyone should listen to, it's the missing ingredient.
Ito ang Manila for Christ, isang patunay ng walang hanggang kabutihan ng Diyos.
Ang lahat ng papurit pasasalamat ay binabalik sa ating Panginoon ng bawat nakilahok sa proyektong ito. Layunin maghatid ng balitang mayroong pag-asa, Myra Jeam Tañedo nag-uulat para sa Hope Today H C N P News.